Natin ng konti. At ayusin lang po natin ng konti. Ayan. Sana pwede yung bago mag-live nakaayos na, no? So, para ko nahihilo or puyat lang ako. So, magandang topic po yung pag-uusapan natin. Ito ay yung mga viral na dapat nyong malaman. So, sensitibo po yung ating pag-uusapan. Tuklaw o thouc lao, babala, ang content ko ay naglalayong ipaalam o magbigay impormasyon sa masamang dulot ng ipinagbabawal na gamot o droga. Protektahan ang mga manonood ko na hindi gumamit nito. Viral ang video sa social media ang epekto ng paggamit ng tuklaw sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At ang mga biktima nito ay halos mga kabataang Pilipino. Ano nga ba ang tuklaw? Ano nga ang masamang epekto ng tuklaw o thouc lao? At saan galing ito? Sa paggagamit ng term ng tuklaw ay napag-alaman ko na ang tuklaw sa Vietnam ay hindi droga. Siya ay tabako. Hindi siya cannabis o marijuana, ang tuklaw o mas kilalang tuklaw o devil smoke dito sa Pilipinas. Maraming nag-aakala na ang tuklaw ay isang uri ng cannabis, ipinagbabawal na gamot, pero sa totoo lang, ito ay isang napakalakas na klase ng tabako mula sa Vietnam. Hindi ito marijuana, kundi isang uri ng Nicotiana rustica, isang tobacco plant na mas mataas ang nicotine content kaysa sa karaniwang sigarilyo. Ito ay tradisyon na tabako sa Vietnam na kilala sa napakataas na nicotine content. Madalas itong ginagamit ng mga matatandang Vietnamese bilang pampawala ng stress at panunaw na pag pagkatapos kumain at karaniwang hinihithit gamit ang isang special na tubo na tinatawag na D O K o water pipe. Kung ang tuklaw ba ay legal o hindi legal, hindi ito illegal pero mala-, pero malakas. Gama, bagamat hindi ito ipinagbabawal, hindi ito para sa lahat dahil sa matinding epekto nito.
Kaya bago ito subukan, siguraduhin mong naiintindihan mo kung ano ito at kung gaano, kung paano ito ginagamit. Ang mga epekto nito sa katawan ng tao, ang epekto ng tuklaw sa katawan ng tao, kung marami ang matake ng Nicotiana Rustica o tuklaw, ay may mga epektong maaaring mas malala at mapanganib sa kalusugan. Ang mga posibleng epekto ng pagkuha ng malaking nicotine o pagtake ng malaking nicotine ng tuklaw o Nicotiana Rustica ay nicotine poisoning o pagkuha ng malaking dami ng nicotine ay maaaring magdulot ng poisoning, pagkahilo, pagsusuka, pagkabalisa, pagkairita, pagtaas ng heart rate, blood pressure, mga problema sa paghinga, mga problema ng digestive system, mga problema sa puso, atake sa puso, pagkawala ng ritmo ng puso, pagtaas ng blood pressure, mga problema sa paghinga, pagkawala ng malay, pagkabalisa, pagkairita, mga problema sa pag-isip, mga problema sa koordinasyon. At hindi nakaligtas ang epekto niya ng viral video mula sa isang netizen mula sa Barangay Marad, uh, Mandaragat, Puerto Princesa. Ang nakunan ay tatlong lalaki na nakahandusay at nanginginig sa gilid ng kalsada. Nakawig ka ba? Hindi po ako nakawig, tunay po itong buhok ko. No? Mukha po bang nakawig sa sobrang kapal? Hindi po siya nakawig. Need mo ng aloe vera para tumubo ang buhok mo. Parang panot ka, sir. Parang panot? Hindi po panot. At hindi nakaligtas ang epekto niya ng viral video, yun nga yung sinabi ko. Malinaw sa atin na ang masamang epekto na dulot ng tuklaw, lalo sa mga kabataan, lalo't kung dadami pa, magkakagusto na tikman o gumamit pa nito. Kaya huwag mabiktima. Wala pang malinaw na batas ukol sa tuklaw sa Pilipinas, pero ang tuklaw o tabako ay hindi bawal sa Pilipina, Pilipinas, ngunit may mga regulasyon at batas na naglalayong kontrolin ang paggamit nito. Sa Pilipinas, ang Department of Health o D O H at iba pang ahensya ng gobyerno ay nagpapatupad ng mga patakaran upang mabawasan ang paggamit ng tabako at maprotektahan ang kalusugan ng mga Pilipino. Ang mga batas at regulasyon na ito ay kabilang ay kinabibilangan ng Republic Act number nine two dash, ah, nine two eleven. Ang batas na ito ay naglalayong protektahan ng mga Pilipino laban sa mga panganib ng tabako at iba pang produkto ng tabako. Sin Tax Law. Ang batas na ito ay naglalayong magpataw ng mga buwis sa mga produkto ng tabako upang mabawasan ang paggamit nito at makalikom ng pondo para sa mga programa sa kalusugan. Ang mga pat ang patakaran at batas na ito ay naglalayong bawasan ang paggamit ng tabako sa mga kabataan, protektahan ang hindi paninigarilyo, ang hindi mga naninigarilyo laban sa secondhand smoke, magbigay ng, ng impormasyon sa mga Pilipino tungkol sa panganib ng tabako, magpataw ng mga buwis sa mga produkto ng tabako upang mabawasan ang mga gumagamit nito. Kaya tayo ay nananawagan sa ating gobyerno na bago pa lumala ang ganitong bagay sa atin, magkaroon na sana ng batas na ipagbawal ang tuklaw sa Pilipinas. Kaya patuloy ang pa, ta, kaya patuloy tayo nagpapaalala sa publiko na umiwas at huwag nang tangkilikin ang ganitong bagay sa atin at magkaroon sana ng batas na ipagbawal ang tuklaw. Kaya patuloy tayo magpaalala sa publiko na umiwas at huwag tangkilikin ang mapanganib na tuklaw o devil smoke. Kung isa man sa mahal natin sa buhay ang makitaan natin ng ganito, dagli ang kausapin natin ng mabuti at ipaunawa sa kanila ang masamang dulot nito at ipakita din ng mga video o larawan ng mga biktima ng tuklaw upang mamulat sila sa hindi magandang epekto nito. Mas ituon na lang sa pag-aaral ang sarili o sa trabaho. Mas bigyan ng priority ang pamilya at mga kaibigan. Matutong tumanggi sa mga bagay na ipinag na ikapapahamak, gawing kapaki-pakinabang ang bawat oras o ituon ang sarili sa mas magandang pagkakataon at magkaroon ng sport o ehersisyo para sa healthy living. Sa ngayon, tayo ay nananawagan, natuklaw ka na ba? Ka na, boss? No, hindi pa po. Cobra po ba yan? Hindi po. Yan po yung tabako, no? Yung cannabis, yung hindi po siya cannabis o hindi siya marijuana, siya po ay tabako. So, tuklaw po yung tabako ng Vietnamese na nakapasok na po dito at siya po yung topic natin. Wala pa, isang oras pa tayo. Oo, yung King Cobra. Pero yung tuklaw po nating topic is about sa tabako. So, sana po eh gumising tayo na uh, wag nating tangkilikin yung mga ganitong produkto, lalo't na't ikapapahamak, lalo't may sign ng addiction yung ganito. So, nawa ay magising tayo, magising ang mga, mga nasa paligid natin na umiwas sa ganito. So, maraming maraming salamat, lalo na kay Hannah May na nanonood palagi sa akin sa live. Sobrang salamat sa iyo at Mm, sigarilyo siya, tabako. So maraming maraming salamat sa iyo. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye! Paano ba ito patayin? Nakalimutan. <chuckles>